Hello! Yan, nagpapagawa ka pa or gusto mo pagawa ng temporary plate. Mga kaibigan, dito sa Mister and Missus Print, yung ganitong klaseng temporary plate para sa ating mga plaka ay nagkakahalaga lang ng three hundred pesos. Ano ba yung ilalagay natin dito sa ating plaka? Siyempre, merong iba ang pinapalagay nila ay yung plate number at yung iba naman ay M V five. Kasi alam nyo ba, kapag wala po tayong plaka or mali yung nilagay natin plaka or temporary plate sa ating motor, ay meron tayong multa o penalty tayo ng five thousand pesos. Eto, pakikita ko sa inyo kung paano ginagawa yung temporary plate natin dito. Let's go. Ayan na mga kaibigan, ganito po yung ginagawa ng Mister and Missus Print o ni Mister and Missus Print sa ating mga temporary plate or kapag nagpagawa ka ng temporary plate. Una, yan pong mga yan, ay ito yung plate number, ito po ay galing mismo doon sa ating O R C R. At yung ating M V file na yan, ay galing din po yan sa ating O R C R. At yan po ang ilalagay natin dito mismo sa ating plaka. Ito po yung standard ngayon, di ba? So sa lahat ng bagong motor na meron ng plaka o sa mga may plakang bagong issue, eh ganitong kalapad na po ang ating temporary plate o yung ganitong original na plate o yung registered plate. Kaya mga kaibigan, ito po ang ginagawa ni Mister and Missus Print. Yan. So ito po yung plate number, tapos yung re-, region, tapos yung kanyang, syempre kung ano yung dealer, at kailangan po natin lagyan ng temporary plate. Kung M V file naman po, eh ganun din, registered sa taas, meron tayong M V file naman dito, tapos kung anong region, anong dealer, at kailangan po lagi na meron siyang temporary plate. At dapat po kung magpapagawa tayo ng temporary plate, dapat mga kaibigan ay wala pong design. Kung ano-anong ilalagay natin design. Dapat po ay kulay puti yung background at kulay itim yung mga font niya. Okay, so ito papakita ko sa inyo paano pagkagawa ng temporary plate. Let's go!
Uh,
Okay, ito mga kaibigan, ito yung finished product natin kapag po tayo ay nagpagawa ng temporary plate natin dito kay Mister and Missus Print. Ayan, sa halagang three hundred pesos. So, pakikita ko sa inyo mga kaibigan. Okay? So, ayan, tingnan natin. Meron po sa inyo. At ipakita ko sa inyo. Ayan. Ito mga kaibigan, ito yung meron siyang plate number na nakalagay. Okay? So, zero one two, tsaka yung R M R. So, mga kaibigan, dapat kapag magpapagawa po tayo ng temporary plate, eh ganito po yung gagawin natin. Meron tayong registered, tapos merong plate number o M V file number, N C R o yung tinatawag natin dealer, and yung region, tapos yung temporary plates. Kailangan po meron yan. Mga kaibigan, kung mga Sa mga naghahanap or sa mga gusto magpagawa ng temporary plate, yan, available yan dito kay Mister and Missus Print. Open si Mister and Missus Print ng Monday to Saturday. And syempre hanggang six P M lamang po sila. So, nag-open si Mister and Missus Print ng eight A M hanggang six P M. Nulit ko, Monday to Saturday. At hindi lang syempre temporary plate ang meron dito. Marami tayo dyan na Sintra board. Kung gusto nyo magpagawa ng Sintra board. Ayun. Tapos, uh, mga iba't ibang klase ng iyan. Stickers. Tapos mga souvenirs, meron tayo dyan. Decals para sa mga motor tulad yun. Lalagyan natin yung sa Raider na one fifty. Okay yun, lalagyan nila doon. At mga kaibigan, ito yung machine nila. Gusto ko lang ipakita sa inyo, napakalaki at napakaganda yung kanilang machine para sa ating mga tarpaulin or mga sticker o mga decals. Ayan, o, printing area. Ito mga kaibigan, ang Mister and Missus Print. Dito lang located to ha, sa Cabuyao, Laguna. Pero syempre, big shoutout din sa mga Mister and Missus Print dyan sa Las Piñas branch. Saka sa mga Matid branch, ah, big shoutout din sa atin yan. Okay, so sa lahat ng mag-i-inquire o sa mga lahat ng gusto magpagawa ng tamang temporary plate, visit na kayo dito kay Mister and Missus Print Cabuyao branch or, uh, message na kayo sa kanilang Facebook page. Yung link niya na doon sa baba. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.